Happy Christmas!
Happy Christmas! Hassle talaga pag na-late ng gising. Wala nang oras magluto. Buti na lang pwedeng bumili sa labas. Tamang-tama, may bago ang Andoks, Chicken Ala Bone. As in ala bone. Yan o, walang buto. Malambot, juicy, uling goodness. Walang hassle. Puro sarap. At kahit bago lang to ng Andoks, di ako natatakot subukan. Paano ba naman kasi, 38 years na nilang pinapasarap ang hapag ng bawat pamilyang Pilipino. Abot kaya, kaya laging kasama, may okasyon man o wala. Speaking of okasyon, unang kagat pa lang dito sa Alabon, lasang Pasko! Lasang Pasko kasi ito yung panahon na tayo ay nagsasalo-salo. Sari-saring kwento, tawanan, walang humpay na kumustahan, iba't ibang kulay ng ilaw at napakasayang ingay, pero nagkakasundo sa masarap na pagkain. Iba-iba man ang ating mga karakter. Diyan tayo magaling eh. Kumain, kaya ngayong panahon ng mga gatherings, hindi ka mapapahiya dito sa Andoks Ala Bone. Siguradong walang matitira, maski buto. This holiday season, kita-kits tayo sa pinakamalapit na Andoks. Sa dami ng branches nila nationwide, talaga naman malapit na sila sa ating mga puso. Hindi naman pwedeng kami lang ang mag-enjoy sa boneless goodness ng Andoks Ala Bone. Dapat kayo rin. Mula sa aking pamilya at Andoks, bumabati po kami ng